Adi man aninda uh, simbahan, parokya ni San Fernando Abad. Yan. Pari kita di. Yan. Wow. Mga busy ang tao. Ah, di gala ninda ano, ah, Coliseum. Yan. Uh, pagkaaram ko kami ni ang munisipyo sa Mandaon. Yan, ito. Ayan o, Municipality of Mandaon, Province of Masbate. Yan. Pwede kita din. Whoop, yeah. Talibot kita di guys. Yan, di ko alam kung ano na ini di na uh, barangay, pero siguro poblasyon natin eh. Poblasyon Mandaon kaya po. Yan. So guys, kung gusto mo masubaybayan na natin mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na, mag-subscribe ka na kay si Dodzkie Gala. Gala dito sa Masbate. Yan. Wow. Teachers Village. Wow. Mahirap magpadalagan talaga kung ang, ang kamino malubak ano. So amo siguro ini guys ang high school. Yan. High school San Mandaon. Memorial, oh tama. Memorial High School. Ayos. Dapat gali ano.
Tapos pag abot mo didi, ah, may ninda hospital. Ah, Mandaon Medical Community Hospital. Ayan. Wala na siguro na dida. O, balik na kita. Ini high school. Yan. Ikot-ikot lang kita. Shout out gali sa mga taga Mandaon. Yan. Gala naman si DodzKie dito sa bayan nyo. <laughs> Ay. Nice. Gala-gala lang pag may time. Pag walang time, di tambay anay. <laughs> Ayos. Okay. So kanina di na kita nag-aagi. So di din naman kita maagi. Yan. Okay. Mm. Tapos kanina, di ba, di na kita pumasok. So, di naman kita malabas. Yan. Pero talibod lang kita di. Tapos kanina, dito kita dumiretso, saka di naman kita sa ubos. Ayan. So, bagan, gamay lang ang poblasyon sa Mandaon, pero maganda ang bayan niya. Yan. Maganda ang bayan sa Mandaon. Kagandahan didi guys, barato ang isda. Wow.
Mm-hmm. So hali na kita kanina dida kay nagpagasbaya kita tapos nag-agi kita didi. So ini din na way dili pa kita din nakaagi. So diretso kita. Yan. Kami ni di ang Bulanon. Kami ni ang merkado ninda. Yan. Aha. Tapos kanina nag-agi naman kita dida. So balik na kita didi. Yan. Tapos may may pansit didi. O adi may tibol. May kaon na na kita di. <laughs> Mapansit na kita kay magutom na. Ha. Masulod ta na kita didto. Ang problema eh sarado gani. So hindi nato naram kung ano kay bawal. Tinaw kayong bawalan na magsulod.
Bawal yata.
Bawal, sarado no?
Iba, ano kalangga? Pampun kalangga.
Ah.
Ayun no, may ano, gwardiya.
Ah, siguro inaayos no?
Hmm.
Ah, okay. So masulod ta ni kita dida guys, ang problema, ah, bawal na ata magsulod kaya di na lang ita sa labas. Salamat ya. Tag syempre kay magutom na, inabot kita sa gutom. Mapansit na kita di. <laughs> Mapansit na kita di kay ate. Te, tagpiran biyon. Tagpira order. Asad lang, mapansit lang ako. Oo. Ayan. Mapansit na kita di ganda ate. Ibang kanamit sa pansit. So adi guys, makikaon na kita didi sa kantin ninda ate. Magutom na pa no. Kagandahan magkaon didi guys sa karinderya ninda ate. Barato na ang pansit, may libre pa na sabaw. Yeah. Dili ako magkaon sa atubang sa pantalan. Salamat. Salamat sa pansit, nabusog ako. <laughs> Ang pangalan sa karinderya mo?
Sayon? Ah, Sayon Restaurant. Ayan. So guys, dili ka mo magkaon pag adi mo sa Mandaon, dili ka mo magkaon sa Sayon Restaurant, no? Kay manamit na ninda pansit, tag may libre na sabaw. Sige te. Salamat. <laughs> So, palabas na kita sa Mandaon kay tapos na kita di gumala. Yan. Ah, tag pagkatapos naton didi, makato na kita sa sugaton tanan naton amigo kay ito nagahulat na. <laughs> Ay, nako. Na wrong turn kita. Namali ang pasok naton. Dapat dito kita nagpasok kanina sa ano, ah, crossing Balod. Kay ato siya dito. Pero okay lang. Miskin pa paano nakagala kita di sa bayan San Mandaon. Shout out sa mga taga Mandaon. Yan. Tag syempre dili na kita maagi do. Dili na kita maagi. Yan. Kung naka kung nasugat tatani si Carlo guys, di kaupod tatani sugad. Ang problema, na wrong turn kita. <laughs> So, dili kita maagi kay may agyan man didi. Yan. <clears throat> Di ko aram kung ano na barangay. Pero ang pagkaram ko may agyan didi. Yan. Kanamit sa pansit ninda ate. Tag syempre aninda mainit na sabaw. Yan, pagkaaga pa no guys, minsan nagatinapay lang ako o kaya naman pag igwang pansit, pansit talaga ako sina, pansit bihon. Yan, pag nagkaon ako sa karinderya, pansit, pansit o bihon, tapos mangayo gad ako sinasabaw. <laughs> Kay maayo pa no magkaon na igwa kasan inahigop na mainit na sabaw, di ba? Yan. Dili man tani kita uranon. No, di tani kita uranon kay mahirap mag-vlog na inauran guys. <laughs> Ay, nako. Kaya mas kuya magpadalagan sa niya motor. Pag natad niya lang ay susulo niyang kamino. <laughs> Ang bayan sa ano, sa Mandaon guys, napakasilensyo, no? Pero maunlad din siya din na bayan. Eh kadamuan na uh, hanap buhay diri sa tao, ah, pangisda. Tapos syempre ang mga para pangisda, syempre sagana sa sa isda, di ba? Sagana sila sa isda. Kaya damo sila perming kwarta. <laughs> Uh, barato didi, barato ang mga isda didi guys sa bayan San Mandaon. Wow. Low tide gali niya no. Tag ini gali dili na area guys. Pagkaaram ko damo ini din resort. Yan. Kay dati gala kita kaya around tayo na din na area. Pag ini din na area guys, bistado tayo na din na area pero parte dito sa Placer, Cataingan, Dimasalang, dili tayo dito bistado kay bira lang ako sito nakakagala dito pero didi bistado naton. Sa to na time na adi pa kita din naga sanada pa kita sa Masbate City naga stay. Pero nya na nato na kita sa Cataingan. Yan. Sa nato na ako sa Cataingan. So nya na lang naman kita nakabisita didi sa bayan San Mandaon. Yan, pera katuig, upat katuig bago ako nakapasyar gyapon didi. Grabe. <laughs> Damo-damo ang pinagbago, lalo na ang kamino. Kamino pa kadi, dako-dako ang pinagbago. Dati maayos ang kamino pa kadi guys. Pero wala ko nakuha na sa video. Kung nakita nyo, itong pagpakadi ko pa lang, pagpasok ko pa lang, tuna dito sa sigsag. Ang pangit na ng kalsada guys. Yan. Sa mga nagatrabaho pa nila sa kamino, na dapat pag nagtrabaho, pulido, dili kay siraon tapos bayaan, sira lang yapon. Ay nako. So adi na kita sa kamino. Yan. Yan. Sugaton ta na guys sa natong barkada na si Carlo Bulacos. Eh mali aniya tukdo sa aton. Nako po. Yan. So guys, kung gusto mo ma-update sa naton mga vlog, mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na, mag-subscribe ka na para kung igwa kitang bagong upload, ma-update ka. Yan. So guys, dito na lang. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.